Justine Anastacio, nagtuturo na din? Yan ang pinakita niya sa amin nung huli naming turo sa Quezon City. So ayan na nga guys, nagulat ako sa nakita ko dahil sinama ko naman talaga si Justine at saka si JM para mag-ensayo kasabay ng mga enrollees na bata dahil sigurado naman sa training camp na to ay meron silang mga kaedad na mag-e-ensayo. At tuloy-tuloy lang ang ensayo nang bigla kong mapansin na si Justine at saka si JM ay nagtuturo na din. Pero guys, commercial muna tayo dahil gusto ko lang sabihin sa inyo na tuloy-tuloy lang ang pagtanggap ng Mavs Academy sa mga enrollees na gustong makapasok. Again, if you want to enroll, message nyo lang kami sa number na to or sa Mavs Academy Facebook page and magkita-kita tayo sa mga susunod na ensayo.
Ayan guys, nakita natin si Justine nagtuturo. Nakakatuwa. Hindi na siya basta, kumbaga, ang laki na improvement niya. Guys, kasi na-apply niya yung tinuturo sa kanya. And ibang level kapag naituro niya na yung itinuro sa kanya, kasi ibig sabihin, mas meron na siyang knowledge, talagang naiintindihan na niya yung ginagawa niya. So, very good job itong ginagawa ni Justine. Hindi ko to sinabi sa kanya pero meron na siyang confidence to do it. Ibig sabihin talagang sobrang laking knowledge yung naibigay natin sa kanya. And ang maganda dito is sinishare niya sa ibang tao. So, good job ka, Justine, ha?
Opo, coach.
Ha? Turo mo lang. Kapag may alam ka, turo mo lang. Eh, nakikita ko tama naman yung tinuturo mo. Okay, good job ka. Tuloy mo lang yan.
Dito ay nakita ko din na talagang seryoso sila na every mistake na nagagawa ng mga enrollees ay kino-correct agad nila. At nakikita ko hindi nagbibiro or hindi nagtatawanan. Seryoso talaga sa pagtuturo. And habang ino-observe ko sila, ay nakikita ko na talagang sobrang laki na ng improvement ng mga bata na to. Actually, si JM umuwi ng Samar guys, and meron ako nakita na video ni Uncle Joey na nagtuturo din si JM sa mga kaedadan niya. Just imagine an 8-year-old kid teaching kids na kaedad niya or siguro mas matanda pa nga sa kanya. Nakakatuwang makita na talagang sobrang laki ng growth ng dalawang bata na to. And yung maturity na ma-share yung knowledge na natutunan nila ay sobrang kakaiba yon para sa edad nila. And I believe dahil dito ay mas mabilis sila mag-i-improve at talagang magagamit nila yon sa mga ensayo na ginagawa namin. Remembering these kids 2 months ago na talagang walang idea sa ensayo and now they are already teaching yung mga kaedad nila is a very big step papunta dun sa improvement na gusto nila makuha. Kaya naman itong moment na to ay talagang chinicherish ko dahil hindi ako nagkamali na bigyan si Justine ng scholarship nung unang beses pa lang na makita ko siya. But anyway guys, this is just a very wonderful development na gusto kong i-share sa inyo. Sobra talaga ako napaproud dahil hindi naman sila naging ganyan dahil lang sa akin. It's because talagang pinaghirapan nila yan and every time we talk, their coaches ay talaga nakikinig at very attentive sila. Kaya kung nagkaganyan man sila, it's because of them. Kaya hanggang dito na lang muna guys and magkita-kita tayo sa mga susunod na videos.